Hatid tayo ng pagkain.
Yan mga kaabos, oh. Kala mo gala, galing sa ano, sa palengke, may bit-bit pa nga ano.
<laughs>
Wala mga kaabos. Yan.
Pagkain.
Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Ito.
Hatid sa konsumo. Ayan. Alam na alam nila, oh. Alam na alam.
Ay, nandito lahat mga kaabos, oh.
Alam na alam.
Mga alaga nga pato.
Alam na alam. Alam na alam. Dito ang mga maliliit. Saan ba yung maliliit dito?
Diyan muna, diyan, diyan. Diyan muna ilagay, diyan. Diyan. Dami mga kaabos. Mahigit sa singkwenta ka piraso.
<laughs>
Mira, mira.
Si.
Qué poca vergüenza.
Si, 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 si.
<laughs>
<laughs> Aki.
Aquí estos otros. Madre mía.
Ilabog mo yun doon kasi hindi nakakain yung iba.
Si.
El otro día vi una tortuga.
Si, si, dos. Ay, tortuga, dos.
Ah, no he visto una sola.
Si, dos. Ay, dos.
Dami. Dami na mga kaabos eh.
Si, si.
Madre mía. Ya saben dónde van ya.
Nandito lahat.
Si.
Ya se llegó el maná.
<laughs>
Eh, eh, ahí hay que tener cuidado, ¿eh?
Ayun, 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 may isa nakakahabol.
Hintay mo, hintay mo. Doon, doon mo iksa. Kasi hindi nakakain.
<laughs> Saan kaya yung tortuga eh?
Dami mga Ka Abbus, siguro mga sandaan ito sila.
<laughs> Ayan. Mamaya naman, hapon.
Yan, may isa. Yun, yun, bagong ano, dating.
Wala na, hindi na to abot doon kasi maliit na ito.
Wala na, hindi nakakain. Nangagaw eh.
Ayan. Wala na.
Yun dahil, eh, ano man. Labay mo yun sa ano. Yung mga malalaki. Hindi yan makain sa ano. Ayan mga Ka Abbus. Ayan. Tapos na. Napakain na namin mga Ka Abbus. Nandito sa lahat. Dami.
Ayan. Esta.
Bueno mga Ka Abbus.
Uy, ng mga kaabos.
Pati kalapati oh.
Hasta mañana, otra vez.
Dito, sarap tambayan dito mga Ka Abbus oh. Wala talagang init dito mga Ka Abbus. Kasi mga kahoy, dalawang puno nga malalaki.
Punta lang kami dito para magpakain.
Oh. Sarap tambayan.
Ganito lagi ang ginagawa namin. Sa halip na itapon, ipakain.
Yan, marami nagtatambay dito mga Ka Abbus.
Tira-tira nga tinapay, mga bakaw.
Sarap ng hangin mga Ka Abbus. Ma sa umaga. Ang lamig. Wala pa kasing araw eh. Di pa lumabas pero natakipan ng ano, ulap. Kaya sarap ng ano, hangin.
Ang simoy ng hangin.
Tingnan mo tayo. Ano?
Ay, oh.
Tinapon o iniwan mo na dyan?
Ay, baka nilagay lang yan.
Ayaw nga.
Ayaw mo sila.
Ganda.
Pang ano yun doon sa kuwan ah. Karga.
Oo. Importante yan eh.
Oh, pero
Tabayan na ninyo mga Ka Abbus ang video na ito.
mamaya. Ayan mga kaabos.
Doon, oh, doon tayo doon. Punta.
Ano?
Pag piyesta, wala eh. Itong mga tao rito. Bihira lang mga tae dito. Pinag-anuhan lang mga kuan buang din itong mga tao na to. Ano talaga dito, mga aso. Kaya kung gusto mo talagang pumunta dito, magdala ka talaga ng bukhad.
Kumpiyansa ka dito? Ay, nako.
Ay, bukhad ka talaga. Magdala ka ng upuan mo. Asan yung makapal mo nga parang ano?
Alin? Nandyan.
Aw, yung para eh, sapin?
Oo. Oo.
Bakit pag pumunta tayo dun sa mag-ihaw-ihaw, hindi mo nilabas?
Hindi man tayo nagkotse. Arit pa yung kotse. <laughs>
Ah?
Saan tayo pupunta tayo sa Baracas?
Oo. Para makunan doon, maganda oh.
Ito na yun, may tayo na oh.
Eh, yan nga ang sinasabi ko eh. Sinasadya nila dito, iwanan ang kanilang mga aso eh. Ano kumpiyansa?
Ah, may tsuro na, tsuro.
Oo. Gusto eh. Ano?
Pangit man dito na basta mag-video ka rin kasi ma-copyright ka.
Oo. Oo.
Alay, mamista ka lang talaga, huwag ka talaga mag-video. Kasi copyright ka eh.
Diyan na lang pumasyal ko gano'n.
Ay, naka.
Inaano man ni Adit, tinatanggal man ang mga ano.
<laughs> Tinatanggal. Ala nga. Kasi kapag pistahan talaga, ano, tubig oh. Pag pistahan, may, may ano talaga, may tugtog talaga. Kaya copyright ka talaga.
Ayan, wala man yung mga tugtog. Videoan.
Doon, may copyright, may copyright tayo doon.
Ay, lumayo ka lang.
May tugtog doon.
Ma-picture, ma-videoan lang yung mga ano.
Mga ganito lang sana.
Ano, doon, oh, sa taas, maganda tingnan mga, mga tao naghilira. Nagtugtog. Wala ka naman makikita dyan. Puro,
Ano, ulan na oh. Oh. Ah, lata oh.
doon, oh, marap ka doon. Maganda tingnan ang mga tao nagpahungpong.
Lata na, ulan na eh. Ha?
Hagdan. Dito ka tayo. Kaya natingnan nga mga tao. Ano doon, parang buwangan. Ako niya maglata.
<laughs> Kaya mga tao, no? Wala nga. Bisa, bisa walang iniinom. Kung may iniinom man, ilang, ilang oras lang mag-istorya. Sa babayaran na, one treinta y cinco lang. <laughs> Yun lang. Kontento na sila. Ba nga eh. Istorya yan, no? Kaya nga sabi ni, sabi sa anak ko ni Hotel, mababang kaligayahan ng mga tao dito eh. <laughs> Pundok-pundok. Istorya.
Wala ko gaano tao ron sa ano.
Ay, nako. Doon. Nipis ng tubig. Naghunas na kasi. Nipis ng tubig. Tapos umpisa na ang ano, umpisa na ang baracas.
Ito yung baraya.
Baka hindi alam nila sa mga anak mo nga may baracas na dito.
Hindi pa yun alam.
Bakit di, walang Maya.
Bukas yan, oh. Walang pasok. Mga bata. Kasi mga bata man dyan, oh. Ano nila, dalhin. Pasok kay linggo yan. Linggo yan ng hapon. Sabi yan, linggo tayo na lang.
Sigurado. Ganda sana pasyal sa baba eh. Bunga. Mga Ka Abbus, oh. Pa, pa, ano na, patago na ang araw, oh.
Alas nuwebe quinse.
Ha?
Alas nuwebe quinse.
Alas nuwebe kinse ng gabi mga Ka Abbus ang araw, oh. Bago, ano na, tatago na siya. Sa dagat pa siya tatago. <laughs> Hindi sa bundok. Isa ng baracas ito mga Ka Abbus. Patago na ang araw. Sarap ng hangin dito mga Ka Abbus, tabing dagat. Sarap.
Kaya doon, doon tayo. Wala na, wala na ang pasahero kahit tumigil. Bumaba na mga pasahero, mga Ka Abbus. Oh, sarado man. Pa nga, andun tayo dadaan, oh. Dito palang daanan. Sarado dito eh. Ulan talaga. Dito, oh. Hindi kalalakas, tira mo naman, oh. Hati lang yan, oh. Wala na dun, oh. Oh, dala sa hangin. Galing yan dun, oh. Wala na.
Layo pa <laughs> sinabi ng dulo. Wala na. Oh, doon sa kabila. Tigil, tigil na ba? Hindi pa tambay. Paano? Dito lang sa lugang pasipat, pasipat. Kita mo si Ethel. Ay, ito. Ito siya ay. Sarado na oh. Ganitong oras pala sila sara pala. Sira. Kay padlock. Sa, ano na eh. Di hanggang ano lang yung sila eh. Alas otso. Alas nuwebe na eh. Sabi. Wala na, wala na eh. Wala namang padlock eh. Ito, ayan na oh. Ayan na. Oh. Balik na kami sa kotse. Service namin kasi maambon-ambon pa mga kaabos. Yan, doon na tayo. Layo-layo pa naman yun. Isang kilometro pa. Lakaran namin doon sa kotse namin. Wala na. Motor, barya na singko.
Kami ay.
Bakit magkano binili mo?
Eh.
Wala, kaya pala eh. Wala na, tago ng ano, araw mga Ka Abbus, wala na. Tago na siya.
Sabihan mo sana si Ote nakaubos yan. Dua ka donut eh.
Sabi ko, ano ba yan?
Pinakain ko man.
Nakain yan pero hindi siya kumain na marami, tatlong subo lang. Pinahugang na bihas. Si Kael ang malak malakas kumain. Sabi, sabi naman sa ama, sanay kasi yun. Hirap pakain ng anak mo eh. Sabi ko, pumunta man siya sa plaza.
Kumain si Ote.
Kaya binigyan namin ng donut, kumain yan. Hirap. Kumain man sila. Kasi ang nangyari mga Ka Abbus, wala nang araw oh. Ano na? Alas nuwebe kuwarenta na ng gabi. Kaya, oo, wala nang araw. Kaya pauwi na rin kami. Papunta na kami sa service namin. Nandito man lang kami sa baba, sa tabing dagat mga Ka Abbus.
Pasyal, lakad.
Pasya lang kami. Lakad. Lapit mo na ito sa amin. Sa amin, nandun sa taas eh.
Meron ng paninda dyan.
Pasya lang kami. Kabili si si Missus Ka Abbus ng ano. <laughs> Kabili halaga ng size.
Bawal na sa akin mga kaabos. Tumikim ako ng kalahati. Sarap talaga ikain pero ayaw ko kasi hirap na. Mga kaabos, pagdaan namin kanina dito, papunta pa kami doon sa Baracas doon.
Tubig pa, matubig.
Manipis pa, may dagat pa ito pero manipis na ngayon, oh.
Matubig.
Wala na. Wala na ang dagat. Kita ng bato.
Ibas, ibas.
Wah,
Low tide na.
lutay na mga kaabos, hunas na sa Bisaya pa, oh. Kanina, may dagat pa ito dito hanggang dito, oh. Ngayon wala na mga kaabos, oh. <laughs> Ang laki ng ano, baba ng dagat.
Mabilis.
Tapos akala mo mababaw na yung mga kaabos. <laughs> Pero dadaan dyan mga malaking barko. Dadaong Jasper. Wala nga.
Ito sa kabila. Sa kabila.
Ay, nako.
Kabilang harang.
Mga kaabos, oh, soros. Hmm? Mas taas. Kaya ang daming tao dyan mga kaabos ngayon. Nabawasan na.
Para el norte ya está. Para el norte ya pasa.
Kaya na dito sa daanan, napuno sa tao. Ngayon, oh, wala na mga kaabos, oh. Nandun na sa, ano, sa bar. Bundok na. Mambon man kaya pasok sa bar.
Wala na yung nakapilira dyan sa hagdan na.
Nabasa gano'n. Lakas-lakas yung ambon.
Nagsusulo din eh.
Kung kumpiyansa sa ibang lahi, umiinom talaga sila, no?
Oo, susulo lang. <laughs> Wala silang nobyo. Ay, nako.
Nag, nag order talaga ng mainom.
Wala siguro ang nobyo. Ay, nako. Kaya di. Ito mga kaabos. Pag ano na kami. Sasakay na kami sa service namin. Ano?
Wala man, oh.
Dito kami sa baba. Yun mga kaabos. Hanggang dito na lang ang video natin mga kaabos. Bye-bye.
Bye-bye.